Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang inilabas na pinakahuling injury update kay Jimmy Butler sa Miami Heat. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang nag-request na nga po si Anthony Davis sa Los Angeles Lakers. Sa kabila nga po ng pagkatalo ng Miami Heat sa kanilang huling game laban sa Phoenix Suns sa score na one thirteen to ninety-seven, ay bumagsak na nga po ang kanilang record sa twenty wins at fifteen losses bilang ka-fifth seed sa standings ng Eastern Conference. Pero ang mas pinag-aalala nga po ngayon ng kanilang team ay ang kalusugan ng kanilang mga player, especially si Jimmy Butler, na onseng game na nga pong hindi naglalaro sa kabon thirty-four game ngayon ng Miami Heat. Samahan mo pa ng pagkawala nito sa kanilang huling dalawang laban kontra sa Clippers at Lakers, kaya marami na nga po mga fans na nagtataka ngayon sa kalagayan ni Butler. Well, ayon nga po sa ibinulgar ng isang Miami Heat insider, meron na rin naman nga po talaga itong iniindang injury sa likurang bahagi ng kanyang binte na siyang rason ng kanyang pagkawala dito. Sa ngayon nga po ay sobrang nag-iingat ang Miami Heat sa kanilang superstar, since posible nga po na lumala pang lagay ni Butler kapag pinarsa nga po siyang paglaruin sa kanilang mga susunod na laban. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nag-request na nga na po si Anthony Davis sa Los Angeles Lakers. Kahit man nga po mga katrops, nagtala na si Anthony Davis muli ng thirty-one points laban sa Memphis, ay hindi pa rin naman nga po niya kinaya na buhatin ang Lakers sa pagkakatalo nilang muli sa pangatlong sunod na pagkakataon. Ngunit sa kabila nga po niyan ay inamin pa rin nga po ng kanilang superstar na si Anthony Davis na kailangan nga po nilang maging matatag bilang isang kupunan sa ganitong klaseng sitwasyon. Alam nga daw po niya na sobrang nakakadismaya ang mga nangyayari ngayon sa kanilang team, ngunit marami pa rin naman nga daw po silang natitirang games ngayong season, kaya kailangan nga po nilang maging solido at gumawa ng paraan upang maisayos ang kanilang problema. And speaking of problema mga katrops, ayon nga po sa mga fans ng Lakers, ang tunay na problema nga daw po ng kanilang team ngayon ay ang kanilang head coach na si Darvin Ham na mahina pagdating sa paggawa ng play at in-game adjustment, kaya kailangan na nga daw po itong tanggalin ngayong season sa lalong madaling panahon. Ngunit ayon na rin naman nga po sa naging sagot mismo ni Coach Darvin Ham, pagod na rin naman nga po siya sa mga kritisismong ibinabato sa kanya ng mga fans sa tuwing natatalo ang kanilang kupunan. Naiintindihan na rin naman nga po niya ang pagkadismaya ng mga ito, ngunit kailangan na rin naman nga na pong malaman ng mga fans na isang marathon ang N B A. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.